At pupunta nga ako ngayon sa Zumba at birthday ng aming isang instructor. Gaganapin sa Lavender. Ayan, kaya nag lakad-lakad na si Inday papunta doon. At ito na nga, dito kami sa Lavender at akit kami sa... At dito nga kami pupunta sa third floor, kaya dito kami dumaan sa elevator. Kaya medyo mataas-taas din naman ay di mag-elevator na tayo. Dahil mamaya pagod na tayo, magsusumba pa. O diba? Ayan ang ating mga kasamahan sa pagsusumba. O diba? Masaya. Kaya lang magpapawis na naman tayo. Ganon. Matanggal ang ating mga arthritis. Yan, ganon yon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na. Punta na tayo sa ating Zumba for today's video. At nandito na nga kami sa ating venue. Ayan na ang ating mga kasamahan. Marami na sila. At talagang mapupuno yan yung ating venue na yan. At sobrang dami ng in-invite ng ating may birthday. Kaya more more birthday. Happy birthday po, Mister Chino. Thank you so much sa free Zumba. Ayan. At may pa-free breakfast pa yan. Ayan. Thank you so much. Ayan, nakanganga naman si Inday at nakita naman mga kasamahan. Ayan, si ate. Hello, shout out po sa iyo. Ay, at napasyaw na naman nga kami dyan. O, dalawa kami ni ate Madam. Ayan. At syempre, nag-change outfit tayo mga lalabs dahil tayo naka-yellow ngayon naman ay kasi violet ang ating uniform. Bali. Kasi wala akong bali, kaya nag-violet na lang ako. Yan ang aking violet, nag-iisa-isa lang. Kaya yan ang aking sinuot ni Inday. Ganon. At nagpunit-punitil na tayo dyan dahil papawisan tayo dyan at magkakabasa-basa ang ating buhok. Kaya nagpunitil na si Inday. Nagpiprepare na siya para sa first Zumba. At ayan na, matatapos na si Inday mag-prepare ng kanyang hair. Ngayon, mag-start na po ang ating first dance ng ating Zumba. Ayan, may mga nagpipicture-picture pa. At ayan, syempre, nagsama-sama ang mga magsusumba. Napakarami niya mga lalabs. May yung iba, di pa dumarating. Ayan, ang dami niyan. O, puno-puno yan. Ang, ang lawak nito. Meron dito mga play babies, ganon. May mga gym. At ito basketball court. Dito ginanap ang ating Zumba. Ayan. At ayan na nga, first Zumba pa lang. Pawis na pawis na tayo dyan. Ang sarap. Pagpapawis talaga naman. O, diba, sarap sa pakiramdam. Pawis na pawis. At dalawang oras tayo nagsumba dyan mga lalabs ko at maraming instructor na si Pagdalo. Siguro nasa quinse yata. Yun, marami. Marami sila. Kaya marami tayong nagsumba dito. Puno ang ating court.
Napakadaming tao. At pupunta na, andito na nga tayo sa McDo at may pa-free breakfast si Sir Chino dahil birthday nga niya. Ayan, napasama tuloy tayo mga lalabs ko. O, diba? Arat na, kakain naman si Inday. At bago nga tayo kumain, ay mapapicture-picture taking. At siyempre, kakantahan natin ang my birthday ng happy, happy, happy birthday. More, more birthday. Ayan. O, diba? Para mga bata lang, nagkakagulo. Ayan, may bumukaka pa. O, diba? Ganon kasaya ang mga nag-gym. Ay, nag-gym tuloy, este. Nagsusumba, ganon mga lalab, mga bata, parang mga bata lang. Ayan, ganyan ang magugulo. Kaya talaga nakakatuwa. Nakaka-enjoy ang magsumba. Marami kang makikilala, magiging friend. Ayan, o, diba? Tanggal ang ating mga stress, ng uh, mga arthritis. Yan, naku po, nakakatuwa. At kasama din pala natin dyan mga lalabs ang ating mahal na Mayora. Nagsumba din siya kanina. At nandito na nga tayo sa venue ng pagkain at intayin lang natin at kakain na tayo. At ito na, nag-start na si Inday kumain. Kain po tayo mga lalabs ko. Ayan, ang pa-breakfast ni Sir Chino. Thank you so much. Nabusog po kaming lahat. Shout out nga pala kay ate. Siya ang sinakyan ko sa motor. Nagmotor lang kami at nakisabay si Inday at nakalibre ng pamasahe. Ayan si ate. Shout out sa'yo. Thank you so much. Bye.